Ito, part two ito ng uh, sizing ng conductor at saka breaker para sa multiple motors. Pero dito, computation na to, magka-calculate tayo. May sample tayo, apat na motor. So gagamitin natin yung ating tinalakay sa procedure, paano magsasize ng conductor at saka breaker, feeder, at saka feeder protection. So sample problem ito. I-apply natin yung mga natutunan natin na rules. So let's go! Hanap na tayo ng uli ng blackboard. Okay. Pambihira ito mga audience ko rito. Iniwanan ako. Kakalderetahin ko itong mga to. Tara na nga, mag-calculate na tayo. Meron tayong apat na motor sa circuit. Meron tayong one hundred fifty horsepower squirrel cage induction motor. Ayun. Meron tayong thirty horsepower na wound rotor induction motor. Ito. Tapos meron tayong dalawa na ten horsepower squirrel cage induction motor. Ang parameters ng ating electrical system ay four hundred sixty volts, three phase. At lahat ng motor, meron niyang forty degrees temperature rise at saka one point one five na service factor. Gagawin natin, kukunin natin ang nilal ang value ng bawat component sa step one to step six. Ang F L C, aalamin natin mula sa horsepower ng motor dito. Yan. Ang ating overload protection, ang susunod, tapos ang ating branch circuit conductor, ang branch circuit breaker, tapos yung feeder ng grupo ng motor, at finally, yung feeder breaker. Ito. So, ito ang formulang gagamitin natin para makuha natin ang ating mga values ng component na nasabi. Yan. Kung ito ang mga formula, para makuha natin ang F L C, pupunta tayo sa P L, P E C F L C tables. So, hindi ko na ipapaliwanag saan galing itong mga formula na to, kung saan kinuha. Maganda, eh, pagkatapos nitong video na to, kung hindi nyo pa napanood yung dalawang video ko tungkol sa motor, eh, isunod ninyo para malaman ninyo saan ang galing itong formula na ginamit ko. Kasi, ang haba na ng paliwanag ko doon, hindi ko na uulitin dito. Ito ang pamagat ng mga video na yon. Yan.
Dito, pinapaliwanag ko kung saan ko kinuha yung mga formula para dyan sa step one to step six. Pamagat niya, paano mag-size ng feeder, conductor at breaker para sa multiple motors. Tapos, mahalaga din itong tungkol sa name, motor nameplate, mayaman sa impormasyon, alamin natin ang mga ito. Panoorin nyo rin yan, hindi kayo magsisisi. Lalong lalawak, uh, lalalim ang pang-unawa ninyo dito sa ginawa nating computation. So, sabi nga rito, ang step one, pupunta tayo sa P E C table. May mga table yan kung depende sa kung single phase o three phase o, o uh, direct current motor o kaya eh, two phase. So, para sa para sa para sa gamit natin, eh ang sinabi rito ay three phase lahat ng motor. So, yung three phase table ang gagamitin natin. Mula dito sa three phase motor F L C table, kukunin na natin ang ating F L C values sa bawat uh, value ng horsepower motor na meron tayo dito. So, ang, sa kaso ng ating problem, eh, four hundred sixty volts ang ating system voltage. So, dito tayo pipili ng value. So, para sa ten horsepower na ating motor, i-dire-diretso lang natin yan. Yun, no? So, ang value natin ay seventeen amperes. Tapos, eh, sa thirty horsepower motor naman, ay ayan. So, forty. At saka sa one hundred fifty horsepower motor, ang value natin ng F L C ay one hundred eighty. So, gagawin natin, isusulat na lang natin dito sa tabi ng motor lahat ng value na yan. So, dito, meron tayong one hundred eighty amperes. Dito naman ay forty. Tapos, ang itong dalawang motor na to ay tig seventeen. So, ayan. Yung value ng F L C na kailangan natin para sa step three to step six, dito na natin kukunin. Pero pag size natin ng overload, hindi natin magagamit yung value ng F L C. Pupunta tayo sa nameplate full load amperes. So, sa problem natin, hindi naman nagbigay ng nameplate F L A o full load amperes. So, yan ang isang problema. Saan natin kukunin yan? So, ang ginawa ko na lang, eh, pumunta ako sa Google, nag-search ako, Google, show me nameplate of motors, tapos binigay ko yung horsepower rating. O binigyan naman ako ng iba-iba. So, merong mga value na nagbabago-bago kasi iba-iba ang efficiency ng motor. Iba-iba din ang kanilang power factor. Kaya lang, halos nagkukumpul sila sa isang range ng values. So, kumuha na lang ako ng isang average value. So, papakita ko sa inyo sample ng nameplate. Ang one hundred fifty horsepower na motor, meron itong one hundred sixty-nine point five nameplate full load current. Ang thirty horsepower motor, ang full load current sa nameplate ay thirty-five amperes. At ang ten amperes at ang ten horsepower na motor, meron itong twelve amperes na nameplate full load current. Mula sa nameplate na pinakita ko, eh, nakuha natin yung nameplate value ng full load amperes. Ito para, para sa one hundred fifty horsepower, thirty horsepower, tsaka ten horsepower rated na mga motor. Makita ninyo, kumpara sa F L C, laging mas mababa yung ating F L A. Kasi ito ang pinaka-inefficient na value na ng full load current ng motor. Parang pag gumagawa ka ng design para medyo safe yung value ng circuit breaker at saka ng ating conductor, sa worst case ng performance ng motor, binabase ang design ng pagpili natin ng branch circuit conductor at saka ng ating branch circuit, circuit breaker. So, kaya nagkaganyan. Ngayon, mula sa formula natin ng overcurrent protection, dahil meron tayong one point one five, uh, service factor, tapos eh, ito pa, oh, forty degrees temperature rise, ang multiplier natin sa ating nameplate full load amperes, eh, one point two five o one hundred twenty-five percent. Ginawa ko na rin yan. Ito. So, ito ang value na lumabas. Minultiply natin by one point two five. So, two hundred twelve amperes para sa one hundred fifty horsepower na motor, thirty-seven point five para sa thirty horsepower na motor, at fifteen amperes para sa ten horsepower motor. Ang gagawin natin ay isusulat na lang natin yung value na yan dito sa ating overload. So, yan naman mga value na yan. Kung electronic yung ating thermal overload, na-adjust naman yung value. So, pwedeng ganyan. So, dito, ang value natin ay two hundred twelve. Yan. Tapos, dito ay thirty-seven point five At itong dalawa ay tagti fifteen. So, tapos na yan. Pupunta naman tayo dito sa ating conductor, sa ating branch circuit conductor. Okay? So, ang formula para dyan, dito na natin gagamitin yung F L C. Para sa conductor, one hundred twenty-five percent ng F L C. So, ginawa ko na rin yan. Ito yan. Okay? Oop, ayusin natin para maganda. Oh. Ito ang kinalabasan. Yung F L C ng ating mga horsepower value, kinuha ko at saka ako minultiply by one point two five ayon na sa formula ang nakita natin. Ito, lumabas ang mga value. Pero, hindi, wala namang ganyang standard size eh, sakali. Ito, mukhang standard size. So, pipili tayo ng standard size. Eh, ang sabi, pag pumili ka ng conductor, sabi sa rules, not less than. So, yan ang pinakamaliit. Hahanap tayo ng standard value na mas malaki dito sa mga value na to. So, ayan o, standard value hahanapin natin. Saan natin makukuha ang standard value? Dun sa ampacity table ng motor. Dun tayo pupunta sa seventy-five degrees na column, hindi sa sixty degrees na temperature rating. Kukunin natin yung table. Ito na ngayon yung ating conductor ampacity table. So, pipili tayo ng conductor size na sa tingin natin ay uh, mas malaki kaysa dito sa mga lumabas sa ating calculation. So, sa ating one hundred fifty horsepower, meron tayong two hundred twenty-five amperes na lumabas sa ating calculation. Hahanap ngayon tayo ng ating standard size ng ampacity ng ating motor. So, dito tayo pipili sa seventy-five degree column dahil allowed tayo niyan sa temperature limitation rule na makikita natin sa article one point ten. Ano pa? Mm, dito sa, so ito nga, sa two hundred twenty-five na values, ang susunod na mas malaki dyan ay two fifty-five. Kaya ang ating pipiliin na wire gauge ay two hundred fifty K C mil. Ito nga pala, pag nakita nyo hindi ang four dash zero, ang Pagbigkas niyan ay four aught. four tapos A U G H T, four aught. Yun ang bigkas dyan. one aught, two aught, three aught, four aught. Tapos dito, two hundred fifty K C mil, three hundred K C mil. Iba yan kaysa dito na millimeter squared. Mas komportable akong gamitin itong term na to dahil ito yung ginagamit na wire size pag binabanggit mo ang wire size sa U S. Ngayon, dito na tayo sa fifty. Kung ito ang pinakamaliit, eh, meron namang fifty. So, gagamitin ko na rin yung fifty. Hindi na ako tatalon dun sa next higher size. Masyadong, masyadong malaki. Pwede na to, mas mura. Eh, ayos naman, nasa design naman. So, fifty. Ang ating wire size dyan, eh, eight, number eight, A W G. So, dito na tayo sa pangatlo, twenty-one point five amperes. Ang pagdating naman sa, pag ang kukunin natin ito sa column na to, meron siyang twenty-five. Kaso, bumabagsak siya dito sa may asterisk. So, anong sabi dyan sa may asterisk na yan? Merong O C P D, Overcurrent Circuit Protective Device Limitation. Sinasabi dyan sa rule na yan, kapag ang size ng wire mo ay two hanggang five point five, ang temperature limitation mo ay sixty degrees centigrade. So, para dito, ang mapipili ko ay yung thirty dahil mas maliit yung twenty. So, thirty ang pinili ko. Limited, although meron tayong sinasabi na allowed pumili dito, meron din tayong temperature limitation rule para dito sa size two hanggang five, itong may asterisk na ito. So, ano sa tingin ninyo yung nakakaalam? Kasi ako stick na lang ako eh. Basta size two to size five point five, dito lang ako kukuha. Eh, tamad na yung isip ko mag-isip kung allowed ba ito o hindi. Total, sabi naman, mas mataas kaysa rito eh. Okay, so pwede ito. Eh, meron namang small conductor rule tayo. Safe din naman kung ito. Tsaka hindi masyadong ang laki ng diferensya ng presyo. So, stick ako rito. So, mag-comment kayo kung tingin ninyo. Eh, merong kayong maidadagdag. So, yan. So, ang gagawin natin, ilalagay na natin dito yung kanyang standard ampacity. two hundred fifty-five amperes, fifty dito, at saka thirty.
Tapos, saka tayo pipili ng ating wire size. Ito, isusulat natin dito, lalagay natin. Okay? Ito na ngayon, nalagyan na natin ng size yung ating mga conductor sa ating mga motor. Base sa ating ampacity table ng ating mga conductor. So, ang ating one hundred fifty horsepower na motor, eh, two hundred fifty K C mid ang size ng kanyang conductor. Base sa two hundred fifty-five amperes na rating nito. So, yun namang sa thirty horsepower natin, number eight A W G, fifty amperes ampacity. Tsaka itong ating dalawang ten amperes na, uh, ten horsepower na motor, number ten A W G ang size na napili natin base sa thirty amperes na ampacity. So ngayon dito na tayo sa ating branch circuit breaker, magsasize na tayo niyan. Ito ngayon, ang mahalaga sa ating formula, two hundred fifty percent ng F L C. Pagka ang motor ay induction motor at kapag ka ang motor ay wound motor, one hundred fifty percent ang multiplier natin. So pag makita natin dito, meron tayong nag-iisa na wound rotor induction motor. Ayan. So ang multiplier niya sa F L C ay one hundred fifty. At itong ating one hundred fifty mot-, mot-, horsepower motor, ang multiplier niya two hundred fifty percent dahil circuit breaker ang gagamitin natin eh. Ganon din doon sa ten horsepower motor. So, ginawa ko na rin yung computation niyan. Ito. Okay? So, lumalabas, yung F L C natin na one hundred eighty amperes para sa one hundred fifty horsepower na motor, multiply natin by two point five, four hundred fifty amperes ang kinalabasan. Ganon din yung forty amperes na F L C para sa thirty horsepower motor. Ang multiplier naman natin dyan ay one point five dahil one hundred fifty ang ating multiplier. So, sixty amperes ang kinalabasan. At dun sa ating ten horsepower na mga motor, seventeen amps times two point five, forty-two point five amperes. Ngayon, pagpipili tayo ng standard size para sa ating circuit breaker, ang sinasabi sa rules, mas maliit ang ating pipiliin. Dahil ang laki na nga ng ating multiplier. Eh, oh. So, mas maliit dyan. Maximum yan. Maximum value yan ng ating multiplier para sa F L C. So, pag pumunta tayo sa standard sizes, eh, lumabas dito sa ating model na problem.
Tama-tama, may standard size yung four fifty. Yun din ating sixteen lumabas, may standard size. Pagdating dito, ang standard size ay forty-five at forty. So, kung hindi, hindi lalaki dito, dapat ang ating pipiliing circuit breaker, eh, nangangahulugan forty ang ating pipiliin na circuit breaker. Kaya ayan, ilalagay na rin natin sa ating schematic yung value ng ating mga circuit breaker. So ayan, nailagay ko na yung value ng rating ng ating mga circuit breaker sa ating mga, mga motor, sa corresponding ng mga motor. Eh, ting-, pansinin nyo lang na yung ating circuit breaker na protection, eh, malaki ang nilaki sa size ng ating mga conductor. So, eto, forty, thirty. Okay? Kasi nga, yung ating multiplier, mas malaki. Ngayon, ang gagawin naman natin ay sa size natin yung ating feeder. At sa P E C section dito, ang rule ay kukunin muna natin yung one hundred twenty-five percent ng F L C ng highest rated motor, tapos idadagdag natin lahat nung sum nung lahat nung F L C na kasama sa grupo. So, bali, yung highest rated, uh, F L C natin, ito, one hundred eighty, mumultiply natin by one hundred twenty-five. Tapos idadagdag natin itong forty, seventeen at saka seventeen. Okay, gawin na natin yan. So ito, binibilisan ko na, gutom na rin ako eh. So, one hundred eighty times one point two five. O, dinagdag natin yung F L C ng mga motor. Ang kinalabasan ay two hundred ninety-nine amperes ang calculated value. Ang standard amperes na pwede natin kunin dito na mas mataas, ayon dito sa ating charts, three hundred five amperes. At ang corresponding wire size niyan ay three hundred fifty K C mil. So, yan. Ilalagay na rin natin yan sa ating schematic. So, ito, nailagay na natin ang ating feeder size, three hundred fifty K C mil base sa three hundred five na ampacity. So, finish line na halos tayo. Dito na lang tayo sa feeder circuit breaker na isa-size natin. Protection ito ng ating feeder. Ang formula dyan, ayon sa dito sa section na to, branch circuit protective device nung pinaka highest rated motor natin. Tapos, dadagdag natin na lahat ng F L C. Ibig sabihin niyan, hindi ang katulad dun sa feeder na yung F L C rin ang minultiply natin o F L C. Protective device, ibig sabihin ito, yung size nung nilagay natin na breaker. Ito, four fifty, tapos tsaka natin idadagdag itong mga F L C dito. So, yan. Papakita ko sa inyo. So, ito, four fifty amperes. Ito, yung protective device na mismo. Tapos, i-add na lang natin yung F L C ng tatlong mas maliliit na motor. So, ang ating calculated value ay five hundred twenty-four amperes. Pero ang standard size na pipiliin natin, bababa tayo dito. Kasi ang susunod dito, six hundred na eh. So, five hundred amperes ang mapipili natin na size ng ating protective device ng ating feeder. So, ilalagay natin. Okay ba? Okay po ba? So, kung makita nyo, malinis oh. Nandyan yung gusto nating hanapin mga values. Nandito yung gagamitin nating formula. Narito lahat nung given para masize natin ng maayos ang ating ang ating component number one two six. Tapos, ito yung nakaharap sa atin, nakikita natin kung asa na ba tayo, ano ba, ano ba ginawa natin. Kung sakali magsas-, magkaroon kayo ng pagkakataon na magsasize kayo ng motor, gamitin ninyo itong pattern na to, medyo magaan sa mata at saka hindi nakakalito. So, ayan. Sana nag-enjoy kayo uli dito sa video na ito. Eh, ganun din, ano? Kung mare, eh, share ninyo kung nag-aaral kayo ng E I M, share ninyo sa kaklase nyo. Alam nyo, marami kayong matututunan sa mga video ko, lalo sa mga rules na sinasabi sa P E C. So, maraming salamat sa panonood. Umabot kayo hanggang huli. Talagang hindi ko makuhang gumawa ng maikli na video. Dahil hindi naman pwedeng iratsada ko ng todo-todo na wala, walang paulit-ulit na paliwanag eh. Maraming salamat uli, mga kabayan. Tutuloy ko uli ang pamamasyal. Naku, okay na okay ang mga ibon dito. Nagkukumpulan sila. Ano kaya ang kanilang focus na pinag-uusapan doon? Eh, makikisali ako, kaya i-like, share, subscribe, at saka mag-comment na rin kayo. Panoorin nyo na rin yung iba ko pang mga video. Marami kayong mapupulot.
Oh hell no, I'm scared. It looks like duck. Nah.
Nahihiya sila. Yan o, nahihiya siya. Ayaw niyang makunan siya sa camera.
No, literally.
Oh, mga model.